Good morning mga idol. Ngayong araw mga idol ay ipapakita ko sa inyo ang tinutuluyan naming bahay dito sa Ipil, Zamboanga Sibugay. At nagpapasalamat po kami sa Tumunong Family dahil sa pinatuloy nila kami dito sa kanilang bahay mga idol dito sa Ipil, Zamboanga Sibugay. At Paco Family mga idol, kasama ang Team Bukidnon Vloggers. Kaya na kung nakikita niyo mga idol, kagigising lang namin. Kaya unat-unat muna si Waway's Vlog mga idol. Kaya tara mga idol, ipapakita ko sa inyo ang rest house ng Tumunong Family dito sa Zamboanga Sibugay. Kay ganda po palang pagmasdan ang lugar na ito mga idol. Ang lamig ng lugar at saka maaliwalas ang tanawin mga idol. Kung nakikita ninyo, ito yung bahay nila Ziether Tumonong. At ang mga kasama ko dito mga idol ay sina Joyful Vlog, Drasher T V, Waway's Vlog, Salantapan T V, Dato Kalaagan T V, Anti Motovlog. At may mga kasama din kami mga idol na mga riders from Zamboanga City. At may mga kasama din kami dito mga idol na mga local vloggers dito sa Zamboanga Sibugay. Si Apo ni Tiroy at yung kasama niya, hindi natin kilala yung pangalan, nakalimutan ko mga idol. At kaming Team Bukidnon Vloggers mga idol ay first time namin na mapuntahan ang Ipil, Zamboanga Sibugay. Kaya hindi kami magsasawang balik-balikan ang lugar na ito mga idol dahil napakaganda ng lugar. Sobrang bait po ng mga tao na nakatira dito mga idol. At nag-i-enjoy kami dito habang nagta-travel kami papunta dito mga idol. Sobrang layo po ang lugar na ito mga idol, pero sulit naman po ay yung biyahe namin papunta dito. Kaya tingnan nyo mga idol, napapaligiran ng mga palay ang bahay na Ziether Tumonong at may mga magagandang tanawin pa dito mga idol. Kung nakikita ninyo mga idol sa aerial view, yun, makikita ninyo yung dagat doon mga idol. Oh. Sarap sana puntahan mga idol, kaso kinapos tayo sa oras dito sa Zamboanga Sibugay kasi may laro sila sa Irapaco at Ziether Tumonong at idol natin na si Kevin Babas mga idol. Kaya yan, maaga kaming gumising at naligo na rin yung mga kasamahan namin kasi pupunta na kami doon sa racetrack sa Ipil, Zamboanga Sibugay. Kaya kung hindi ka pa nakapollow sa aking Facebook page mga idol, please follow, like and share mga idol. At sa mga followers ko dito sa Zamboanga Sibugay, maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. At sa lahat ng mga followers ko mga idol at sa mga sponsor ko, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless po sa inyong lahat mga idol.